Guys, dito kami ngayon guys sa beach. Kasama ko yun sila ate. Ayan. Ito guys yung beach. Ayan. Marami diyang cottage. Tapos mamaya guys, ililibot ko dito guys sa may beach. Ayan. Ayan si ate guys. Ayan. And then, nato yung mga iba ko guys kasama. Ayan. Busy sila. Cottage pa dito guys. Ito. Ayan. Marami rin dito guys tao. Ayan. Ayan. So hello po sa mga tao dito. Hello po. Ayan. Ayan. Hello po sa inyo dyan.
Ka na yan, dumali.
Ayan.
Welcome to my guys.
Hey guys.
Oh, yan ang vlogger oh.
Ayan, shoutout po sa inyo dyan. Kamusta na pa experience dito sa ano, Binawangan Beach?
Pare, no, miss.
Ayan.
Over there.
Ayan. Ayan, ayan, may mga tao pa dito guys. Ayan. Ayan. Hello po sa inyo dyan. Ayan, dito guys, meron pa ditong isa na cottage, sa last cottage, ano. And then, ah, uh, dito naman, pagdating natin sa may dagat guys, marami pa dito guys na naliligo. Ayan guys, medyo palaki na rin yung tubig, ano. And then dito nga, ayan, may naliligo pa dito. Ayan. May naglalaro din na bata ng volleyball kahit kainitan, ano guys. So kita nyo naman guys, napakaputi talaga ng buhangin dito as pure sand. Pure sand na pure sand to. White sand. Ayan guys, oh, kainitan. Talagang napakarami naliligo dito guys sa may beach ng Binawangan. Ayan. Ayan pa nga guys, oh. Ayan. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo. Medyo zoom na lang natin kasi medyo malalayo na to mga to. Ayan. Kita natin yan guys. Ayan. Kunyari mga pamangkin ko guys, nandun na guys, oh. Ang init-init, oh. Ayan. Ito guys. Ayan. Tapos, ikot tayo dito. Ayan. Ayan guys, yung ate ko guys, oh, ang pinagagagawa niya, no. Ayan. Ayan. Kaway dyan! Ayan. Ayan. Ayun. And Dito tayo guys sa may party dito. Marami pa dito guys tao. Ayan. So guys, may ginom dito. Ayan. Dito guys, may mga tao pa rin dito, ano. Ayan, dito nga guys. Ayan. Maraming cottage dito guys sa beach na to. Ayan. Hello po. Ayan. Ayan. Dito guys sa may dulo, marami pa rin dito naliligo, ano. And then sa may dulo doon, mayroon ditong uh, iba-ibang cottage, ano. And then iba-iba din yung pangalan, bawat may cottage. Ayan.